Kawawa naman si Tatay Digong. Kawawa naman, matanda na. <laughs> Ay, naku, may napanood kasi akong babae kanina. Naaawa at awang-awa kay Tatay Digong niya. Ma'am, eh kay PBBM, hindi po ba kayo naaawa? Awang-awa at nag-iiyak itong babaeng ito. Oo, eh, ewan ko, parang sa abroad yata ito o kaya mga OFW yata ito. Parang OFW eh. Kaya po nung aking napanood, eh hindi na po ako nakatiis at gusto ko sana magpaabot din ng konting mensahe lamang dito kay ma'am, kay Miss Abroad. Ano po? Pero kung bago ka pa lamang, bago tayo magpatuloy, bago ka pa lamang dito sa aking channel, please pasubscribe naman at paki-like na rin po yung video kung hindi po kalabisan. Ano po? Maraming maraming salamat po. Ayun na nga po, ano? Kanina po ay may napanood po akong babae. Grabe, nag-iiyak po. Awang-awa kay Tatay Digong niya. Kesyo matanda na raw, mahina na daw. O, nung isakay daw kasi ito sa eroplano, eh talagang nanghihina na. Nung isakay siya sa eroplanong biyaheng The Hague, hirap na hirap na nga daw pong maglakad yung matanda. Eh, <laughs> ewan ko ano, samantalang hindi yata alam ni Madam na kagagaling lang po sa biyahe rin nitong si Tatay Digong niya, ano, nagpunta po sa Hong Kong. Galing po ng Hong Kong si Tatay Digong niya. Oh, kalakas-lakas nga siya eh. Oh, nung nandun sa Hong Kong, nako, very energetic po si Tatay Digong niya. Lalo na pag sa tuwing nagmumura, ay nako, grabe. Yes, ma'am. Nagpaulan po ng mura si Tatay Digong sa Hong Kong. Hindi mo yata alam o hindi mo napanood, ano. Kaya po, pagbalik niya dito sa Pilipinas, sa airport, nung malamang aarestuhin na po siya, abay, nagsimula na pong manghina. Yan po ang katotohanan. Sa bagay, eh, kahit sino naman <laughs> talaga naman manghihina ka pagka alam mong aarestuhin ka, eh, di ba? Pag alam mong aarestuhin ka na, eh talagang matatakot at panghihinaan ka na. O, di ba? Ayan. Kahit anong tikas mo talaga, pagka alam mong ikukulong ka, aba eh talagang para kang nauupo sa kandila. <laughs> Gaya nung babaeng gumawa ng fake news. Alam po ba ninyo, mga kababayan, o napanood ninyo yun, ano? Trending ngayon yun, yung babae. Ewan ko kung tiga saan yun. Yung gumawa ng fake news kay PBBM, ayun, binitbit po ng NBI. At ang palusot niya, eh, nawalan daw po siya ng trabaho at kesyo kumikita siya ng konti dito sa paggawa.
<laughs> Kumikita siya sa paggawa po ng mga fake news. Talaga naman, oo. Sige, oo, sige, tuloy nyo lang yan. Fake news pa more. At ganun din sa mga inimbestigahan po or yung mga dumalo na mga vlogger, nagsiaminan talaga eh. Oo, inamin nila. Oo, nag-aminan na sila ay fake news. Yung isa pa nga, ano ba pangalan nun? Yung lalaki, yung lalaki. <laughs> Yung lalaki po ay sumigaw talaga, sumigaw. "Opo, opo, sige na po, fake news po ako." Yan ang napapala. Pwede naman pong magpahayag ng damdamin o kaya tumuligsa sa gobyerno. Huwag lang gumawa ng ganyan. Oo, di ba? Mabalik tayo kay girl, si ate. Oo, si ate na nasa abroad yata nga. Basta ha, si ate. Napanood ko kanina sa Facebook yata yon. Sabi niya, mahina na daw si Tatay Digong niya. Sana naman daw, eh, magkaisa na para walang gulo. Ma'am, bakit gobyerno po ba ang nanggugulo? Tanong ko lang, magkaisa, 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 magkaisa. Eh sino nga ba ang ayaw sa pagkakaisa? Ang Pangulong Bongbong Marcos, yan po ang kauna-unahang sinabi niya, pagkakaisa. Kaya nga po may unity eh. Pero sila naman po ang umayaw. Sila po ang tumiwalag. Ang mga Duterte ang tumiwalag sa unity team. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay tahimik lamang po. Subsob sa trabaho. Pero anong ginawa ng mga Duterte? Pagkakaisa ba ang tawagin mong bangag? Pagkakaisa ba ang tawaging adik ang Pangulo? Pati buong pamilya, idinamay. Pinagbintangan ang mga adiktos daw. Tanong ko sa iyo ngayon, ma'am, bakit ka hindi nanawagan noon? Nung kasagsagan, nung sinisiraan ni Digong si PBBM? Dapat noon pa, sumigaw ka na ng pagkakaisa. Hindi ba? Bakit di ka sumigaw ng pagkakaisa nung pinagbantaan ni VP Sara si PBBM? Bakit hindi ka rin sumigaw ng pagkakaisa nung pinagbantaan ni Inday na ipapahukay ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, yung senior? Noong minura ni Baste si PBBM, noong binanatan ni Bato si PBBM, yung ating Pangulo, bakit hindi ka nagsisisigaw? Bakit hindi ka sumigaw ng pagkakaisa? Bakit hindi mo sila sinigawan ng pagkakaisa?
Simula pa lamang ng kampanya, alam niyo mga kababayan, binibira na po ni Duterte si BBM. Hanggang naluklok siya bilang Pangulo ng bansa, walang humpay. Oo, hindi po tumigil ang mga Duterte sa banat nila kay PBBM. Walang humpay kung birahin siya. Weak leader, adiktos at napakarami. Ginawan pa nga po ng video na sumisinghot daw po ng pulburon ang Pangulo. Hindi ko po kayang isa-isahin na. Sa sobrang dami ng ginawang paninira nila kay PBBM, itong mga Duterte, ano po, at sampu ng kanilang mga alipores na politiko at mga vloggers, na natiling kalmado ang Pangulo. Nagtatrabaho para sa mga Pilipino. At higit sa lahat, siya ay sumusunod sa rule of law. Nakita po ninyo mga kababayan, ang mga dilawan, ang mga pinklawan, yan ang mga totoong oposisyon. At alam natin talagang kalaban ng mga Marcos sa politika yan. Pero ano nangyari? Tahimik. At bakit? Aba, eh, ganyan po ang tunay na politiko. Kung wala kang nakikitang mali o hindi maganda na ginagawa po ng ating gobyerno, natural, tumahimik ka muna. Ganyan po ang mga tunay na politiko. Nagmamatyag at nagmamasid sa kung anumang paglabag ng kasalukuyang administrasyon. Pag may nakita po sila, doon na po sila mag-iingay. Ganyan po ang politiko. Pero ang mga Duterte, iba po. Lahat po ng ginagawa ng ating gobyerno ngayon, para sa kanila, wala pong tama. Puro po mali. Puro mali. Wala kang magagawang tama sa kanila. Eka nga eh, sala sa init, sala sa lamig itong ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya para sa iyo, ma'am, na iyakin, mali po ang alam mong pagkakaisa. Opo, mali, maling mali po. Pagkakaisa, pagpabor sa mga Duterte, ganun po bang ibig niyong sabihin? Eh, wag na po kayong sumigaw ng pagkakaisa kung hindi niyo po naiintindihan ang ibig sabihin po ng pagkakaisa. Kahit mali, basta pabor sa kanila, tama. Ganun po ba? Eh, papaano naman po ang ating Pangulo? Si PBBM, kahit kailan, wala kang makikita na masamang ugali. Magalang, mataas ang respeto sa mga kasamahan sa gobyerno. At kahit sa mga nang-aaway sa kanya, hindi nga niya pinapansin o pinapakitaan ng ano pa mang galit. Ni hindi nga gumaganti ang Pangulo eh. Oo, hindi nga gumaganti ang Pangulo sa mga banat sa kanya. Halos hindi umiimik. Pero natural lamang na sinasagot naman niya pag ito po ay tinatanong na po ng mga media.
Ramdam natin ang talagang malasakit niya sa bansa at pagmamahal sa taong bayan na nagbigay ng tiwala at nagluklok sa kanya bilang pinakamataas na posisyon sa bansang Pilipinas. Wala pong kalaban ngayon si PBBM sa politika. Totoo po yan. Pamilyang Duterte lamang po ang kontra sa kanya. Yung ginawa nilang walang humpay na paninira kay PBBM at damay pati ang kanyang pamilya ay sa tingin ko, yun din ang unti-unting nagpapahina at nagpapabagsak dito sa mga Duterte na yan. Tandaan po natin, mga kababayan, ang pagkakaisa ay hindi lamang po para sa kapakanan o pabor lamang sa isang panig. Mahalin natin ang ating Pangulo bilang ama ng buong bansa at ibigay din natin ang tamang respeto sa kanya dahil nakikita naman natin kung papaano niya pakisamahan o bigyang respeto ang mga taong bayan. So yun lamang po, mga kababayan, at hindi lang talaga ako nakapagtimpi kanina kaya nakapagbigay ako ng konting reaksyon dito po sa babaeng napanood ko kung saan eh, talagang nag-iiyak, nagsisisigaw ng pagkakaisa na tila baga hindi naman niya yata naintindihan ng ibig sabihin ng totoong pagkakaisa. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood at bukas na po ang public opinion dito po sa ating comment section. Pagyamanak unay Apo, naimbag nga aldaw yo.